Hello everyone! So magdidilig tayo ng aking mga tanim na kalabasa. Ayan. Ang dami. May kulitis din everyone. Kulitis. O yung parang, ba? Ano ba yung parang uray ba yun? Yan. Matataba at saka malulusog yung mga kalabasa. So yan. Ito lang yung hobby ko dito bilang isang caregiver sa may front yard. Para meron naman ako pinagkakaabalahan, di ba? Nakakatuwa lang kasi, di ba? Simpleng buhay everyone. Malalaki na yung mga ano, kamote, root crops. Tinusok, tinusok ko lang siya and then pati yung uh, mga spring onions ay malulusog din. Ang dami. Papakita ko sa inyo doon. Dito, yung mga ganyan. Yan ang kaba, ang sili, malaki na ang malaki na. Malaki na yung sili. Diba? Ang lulusog. Malulusog ang ating kalabasa everyone. Kaya ito dito lang doon. Diba? Ang daming bunga, ang daming magiging bulaklak everyone ng ating uh, kalabasa. Diba? Nakakatuwa sila everyone. Tapos ayan oh, ang dami. Magiging bulaklak. So meaning pag may bulaklak everyone, marami siyang magiging bunga na kalabasa. Diba? Dito, ang lalaki talaga ng ang lalaki ng dahon talaga, ang lulusog. Bongga yung mga kalabasa. Malulusog siya everyone. Kaya kayo, kung kayo meron sa inyo dyan sa work ninyo na pot o mga paso, lagyan nyo, taniman nyo rin. Sayang din. Yung kalabasa na niluluto natin, yung gawin nyo yun, yun lang yun. Ilalagay lang kayo. Basta, nakakatuwa sila. Ang dami. Diba? Simpleng buhay everyone.